So what's up? Magandang umaga po sa inyong lahat mga kamamay. So magiging topic natin ngayon is mga sign na totoo ang intensyon sa'yo ng isang lalaki. So mga kamamay, ang ating topic natin ito is nagmula sa ating isang subscribers na nagtanong. So mega shoutout kay Dayan and uh, mama, ito na po ang kasagutan sa iyong katanungan. So ano nga ba yung mga sign na po pwede mong makita sa isang lalaki kung totoo ang intensyon nito sa iyo? So number one, gusto ka niyang ipakilala sa mga magulang niya. Yes mga kamamay, ang isang lalaki na totoo ang intensyon sa iyo ay gusto ka niyang ipakilala sa kanyang mga magulang. Yung tipong gusto na niya na ikaw talaga yung kanyang pakilala sa kanyang mga magulang, sapagkat kapag ka ipinakilala na po kayo sa kanyang magulang, ibig sabihin okay na okay ka sa kanya. Nakikita niya na ikaw na talaga yung gusto niyang pakasalan in the near future. Pero mga kamamay, tandaan, kung kayo man ay hindi, hindi ipinapakilala sa kanyang magulang, kung sakasakaling matagal na siyang naliligaw sa inyo at hindi niya naisip o sabihin ni minsan sa inyo na gusto raw kayong ipakilala sa kanyang magulang, sa mga kaibigan, sigurado ko mga kamamay, parang flirt lang ang gustong mangyari niyan sa inyong magiging relasyon. Kaya kung hindi mo nakikita o hindi sinasabi sa iyo ng isang lalaki na gusto kanyang ipakilala sa kanyang mga magulang, para sa akin, X na po iyan. Okay? So number two, ilalabas ka niya para sa isang totoong date. Oo mga kamamay, ang isang lalaki na talagang seryoso, na talagang uh, uh, gusto ka, interesado sa'yo, gagawa siya ng paraan para mabigyan ka ng isang maayos na date. Okay, ilalabas ka niya para makausap ka niya ng maayos. Okay? Pero kung ang isang lalaki ay gusto lang niya na sa labas ka nililigawan, na sa labas lang kayo kumakain, sigurado ako mga kamamay, baka mamaya flirt, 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 flirt lang din ang gusto niyan. Okay? Baka mamaya hindi siya seryoso. Okay? Trial and error lang ang gagawin niya. Pero kung ilalabas kayo ng isang lalaki para sa isang totoong date, yung formal ba, sasabihan ka niya na, pwede ba tayo lumabas mamaya? Kumain naman tayo sa labas, sagot ko lahat, ako nang bahala sa place. Kita na lang tayo mamaya dito sa place na to. Um, magsuot ka na lang ng presentableng damit, magkita na lang tayo. Pagka ganyan ng isang lalaki mga kamamay, sigurado ako seryosong intensyon niya para sa iyo. So next, ano nga ba yung mga bagay na ginagawa ng isang seryosong lalaki na manliligaw mo? Consistent siya sa kanyang mga effort. Oo mga kamamay, basta usaping effort, tandaan, hinding-hindi mapapagod ang isang seryosong lalaki sa pagbibigay ng effort sa iyo. Kamamay, ano bang effort dapat ang pwede kong makita sa isang lalaki para masabi ko talaga na totoo siyang uh, nanliligaw at siguro at uh, seryoso ang kanyang intensyon sa akin? Mga kamamay, syempre, kung ikaw ay inihahatid sundo, Kung ikaw ay uh, uh, palaging uh, binibigay ng bulaklak, lagi siyang sweet sa'yo, diba? Yan yung mga effort na ang hirap i-maintain. Kung talagang uh, mahal mong isang tao, hindi ka mapapagod na gawin yan. Pero kamamay, kung sa una lang silang magaling, kung sa una ka lang binigyan ng bulaklak, kung sa una ka lamang inihatid at sundo, tapos ang pahuli nawawala-wala na, hindi consistent, ibig sabihin, nauumay siya. Ibig sabihin, napapagod siya. Ibig sabihin, baka mamaya, uh, nananabang na siya sa iyo. Pero tandaan mga kamamaya, ang isang seryosong lalaki na manliligaw sa iyo, hinding-hindi yan mapapagod kahit anong mangyari pa. Kahit tumagal pa yan ng limang taon, hinding-hindi mawawala at magbabago yung effort niya sa iyo. So next, hindi ka niya itinatago sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kaibigan. Oo mga kamamay, yung iba kasi dito na, na nanliligaw, ayaw nilang ipakilala sa kanilang mga magulang. Tinatago nila sa kanilang mga kaibigan, sa kanilang mga relatives. Bakit? Eh kasi baka may ibang nililigawan. Eh kasi baka may ibang kasintahan. Kaya itinatago niya. Kaya ayaw niyang sabihin. Kaya ingat din kayo mga kamamay, ha? Mga girls. Ingat din kayo. Baka mamaya meron kayong manliligaw dyan na hindi kayo ipinapakilala o ni isa. Wala kayong kilala sa kanyang mga kaibigan o kahit yung mga magulang nila, ni, okay, o kahit yung mga magulang niya ay hindi mo rin kilala. Baka mamaya may kasabay ka o baka mamaya pinagsasabay na lang pa, baka mamaya pinagsasabay-sabay na lang pala kayo sa isang relasyon. Kaya ingat lang kamamay, okay? So next, handa siyang maghintay sa iyo. Ito nga sinasabi ko mga kamamay, love is four letter. Ganito po siyang i-spell, T I M E. Time. Ang pagmamahal po ay masusukat sa oras na kanyang kayang ibigay sa iyo. Pero kung ang isang manliligaw ay isang taon pa lamang napagod na, tumigil na, sigurado ako hindi totoo ang intensyon ng isang lalaki kapag kaganyan. Pero kung ang isang manliligaw ay hindi napagod, hindi tumigil sa panliligaw sa iyo, limang taon, sampung taon nang lumipas, ibig sabihin nun, seryoso siya sa iyo. Kaya napakahalaga po ng oras pagdating sa pag-ibig. Kung sino po yung mga taong okay, uh, mas, uh, masusing naghihintay, sila po yung nakaka-receive ng mas magandang ending. Kaya po mga kamamay, napakahalaga ng oras, ng time pagdating sa pag-ibig. Okay, at isa rin po yan sa ating mga tips. Yung mga taong marunong maghintay sa iyo, sila talaga yung totoong nagmamahal.
So next, itinutuloy pa rin niya ang panliligaw sa iyo kahit wala siyang assurance. Oo mga kamamay, kung kahit hindi siya sigurado na sasagutin mo siya, kahit hindi siya sigurado sa magiging sagot mo sa kanya kung oo ka ba o ano, pinagpapatuloy pa rin. Ika nga ay bahala na, basta ako, pinapakita ko ang nararamdaman ko. Basta ako, minamahal kita. Bahala na kung sasagutin mo ako o hindi. Basta din mo man ako, umayaw ka sa akin, okay lang. At least, naipakita ko ang nararamdaman ko sa iyo. Yan ang mindset ng isang lalaking seryoso ang intensyon sa iyo. So next, ginagalang niya ang mga limitations mo. Yes mga kamamay, take note of this. Pag sinabing limitation, ginagalang niya yung pag-hold, uh, yung, yung kagustuhan mo na makipag-holding hands. Kung ayaw mo, okay lang sa kanya. Yung tipong aakbayan ka, kung ayaw mo, okay lang din sa kanya. Kung uh, uh, ihingi siya ng kiss sa'yo, kung ayaw mo, okay lang din sa kanya. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Ginagalang ka ng isang lalaki, yung limitations mo. Kung ayaw mo pa sa ngayon, irerespeto kita. Kung ayaw mo pa sa ngayon, okay lang sa akin. Ganyan ang isang totoong nanliligaw. Ganyan ang seryosong nanliligaw. Pero kung pinipilit kayo ng isang lalaki na makipag-holding hands ka nga sa akin, akbayan mo nga ako, i-kiss mo nga ako, pagka pinipilit na po kayo mga kamamay, ibig sabihin lang nun, hindi siya patiently naghihintay sa'yo. Nagmamadali siya o baka mamaya meron lang siyang pagnanasa sa'yo. Kaya ganyan siya. Kaya ingat mga kamamaya, piliin niyo po yung mga lalaking nire-respeto ang limitations ninyo. Okay? So next, nililigawan din niya ang pamilya mo. Oo mga kamamay, hindi lamang ikaw ang kinukuha niya ang puso o hindi lang ikaw ang nililigawan niya sa madaling sabi, pati yung mga magulang mo sapagkat parte din ito ng buhay mo. Kung wala ang mga magulang mo, wala ka rin. Kaya bilang isang lalaki na seryoso ang intensyon niya sa panliligaw sa'yo, pati yung mga mahal mo sa buhay, uh, magiging malapit din sa kanya, liligawan din niya, kukunin din niya ang loob para happy ang lahat. Okay? Kasi yung iba dyan, nanliligaw, yun lang babae ang nililigawan. Tapos pagka sinagot ng babae, ayaw naman ng pamilya. Ang hirap nun mga kamamay. Mas maganda na whole family tanggap yung lalaki na yon. Kaya ang ginagawa ng isang lalaki dapat, nililigawan din ang pamilya mo. Tandaan nyo yan mga kamamay ha. So next, binibisita ka niya sa bahay mo. Oo mga kamamay, hindi lamang sa chat, hindi lang sa calls, kundi pinupuntahan ka talaga sa bahay mo. Pinupuntahan ka talaga kung nasaan ang iyong lokasyon. Bakit? Siyempre, para siguraduhin na, para siguraduhin na okay ka lang, para kahit papaano magkaroon kayo ng bonding time kahit nasa bahay lang kayo, hindi pa man kayo makalabas. Siyempre, bago pa lang siya nanliligaw, Pupuntahan ka niya sa bahay para kahit paano magkaroon kayo ng bonding, magkausap kayo. At napakahalaga niyan mga kamamay pagdating sa ugali ng isang lalaking manliligaw mo. Okay? So next, hindi siya nakikipag-date sa ibang babae. Yes mga kamamay, loyal po siya dapat ha. Hindi kesyo hindi mo pa siya sinasagot, eh nakikipag-entertain na siya sa ibang babae. X po yun mga kamamay. Kung makikita nyo at malalaman nyo na ganyan ng isang lalaki, X na po. Huwag nyo na pong ipagpatuloy, itigil nyo na po yung panliligaw niya sa inyo, ipatigil nyo na po. Sapagkat nanghuhula lang siya eh. Hindi sigurado yung kanyang nararamdaman sa iyo. Hindi pa nga siya sinasagot ng uh, isang babae, eh nanliligaw na agad siya sa iyo. Or else naman, nanliligaw siya sa iyo, nanliligaw din siya ng ibang babae. Which is napaka, hin, uh, napakasamang tingnan mga kamamay. Kaya para sa akin, X po yung mga lalaking ganon na nanliligaw ng iba habang nanliligaw din sa inyo. So next, personal kanyang nililigawan at hindi lamang sa social media. Oo mga kamamay, ang dami ngayon, karamihan ngayon sa mga lalaki. Dinadaan na lamang sa social media ang panliligaw, which is, para sa akin, hindi po effort yan. At mga girls, huwag nyo sana pababae ng inyong standard pagdating sa mga lalaki. Huwag kayong sumagot ng mga lalaking nanligaw sa message lamang, sa text lamang, sa chat lamang. Okay? Hindi po effort yun para sa akin. Ang totoong effort, kailangan po ay manligaw sila personally. Ipakita nila ang kanilang pagmamahal personally, hindi yung through social medias. Okay? Tandaan nyo yan mga kamamay. So next, humihingi siya ng permission sa mga magulang mo. Oo mga kamamay, hindi lang sapat sa kanya na magtanong sa iyo kung okay lang bang ligawan ka. Pati sa pamilya mo, humihingi siya ng permission na, uh, tito, tita, pwede ko po bang ligawan si ano, si ganyan, si ganito? Para sa gano'n naman po ay alam po ninyo na ako po ay seryosong manliligaw sa inyong anak. Ganyan mga kamamay ang isang seryosong lalaki na gusto talagang pumasok sa buhay mo. Nagsasabi hindi lang sa iyo, kundi pati na rin sa mga magulang mo. Okay? Napakalaking puntos niyan mga kamamay kung inyo pong magagawa ang lahat ng yan. Okay? So next, sinasabi niya sa iyo ang intention niya para alam mo. Oo mga kamamay, ipinagtatapat niya sa iyo kung ano talaga yung nararamdaman niya para sa iyo. Hindi yung hindi siya makapagtapat ng nararamdaman kasi torpe. Hindi po mga kamamay, ah. Kailangan alam po ninyo. Sinasabi po niya kung ano yung intention niya sa iyo para po alam niyo kung ano ba, kung ano man ang balak niya para sa iyo. Di ba? Baka mamaya fling-fling lamang. Baka mamaya putyo-putyo lamang. Yung pala, hindi pa pala kayo aasawahin. Gusto lang kayong gawing uh, girlfriend tapos after thirty years pa kayo magpapakasal. Huwag ganyan mga kamamay. Huwag niyo piliin yung mga taong ganyan. Piliin niyo talaga yung seryoso na sa buhay, matured kung mag-isip, may future, at may plano para sa inyong dalawa. Okay? So next, gumagastos siya ng pera para sa iyo. Oo mga kamamay, investment po to, ano? So kailangan din po ng isang lalaki mag-invest sa inyo pagdating sa inyong mga lakad, sa inyong gala, sa inyong pagkain. Kailangan gumagastos siya sa iyo. Hindi po pwede na asa rin sa iyo. Siya yung manliligaw pero ang pera ay galing sa iyo. Kakain kayo sa labas, sagot mo pa. Mga kamamay, hindi dapat ganyan. Kung kayo is manliligaw, kailangan sagot niyo ang lahat. Babae yan eh. Ituturing yung prinsesa yan eh. Hindi po pwede na siya pa rin yung magbabayad sa inyong mga kagastusan, sa inyong mga labas-labas. And last, mga kamamay, ito yung napaka-importante. Hindi siya namimilit na makipagtalik sa iyo. Oo, mga kamamay. Yung mga lalaki dyan kasi, okay? Kapag ka nagsabi ng ganito, ang gusto nila, ura-urada, mangyari kagad. Which is hindi po ang isang totoo at seryoso ang pakay at intensyon sa inyo ng isang lalaki, hindi nila pinipilit yung ganitong klase ng bagay pagdating sa inyong relasyon. Kung maaari, kung kailan mo gusto, kung kailan ka handa, sa kanila tatanggapin. Okay? Hindi po pwedeng pilitin kayo, i-pressure kayo, o kung ano pa mang pamimilit ang mangyari dyan. Alright? So, yan lang mga kamamay ang ilang mga signs o mga bagay na po pwede nyong tingnan para masabi nyo na ang isang lalaki ay seryoso na nanliligaw sa inyo at seryoso ang kanyang intensyon pagdating sa buhay mo. Alright? So, mga kamamay, uh, sa ating subscribers na nagtanong, so sana kahit pa paano nasagot ko ang iyong uh, katanungan sa simpleng paraan. Okay, so for more video and love advice na kagaya nito, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito for more video pa na maaari kong i-upload. So, paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.